Isang misyon na naman ang ating haharapin. Isang misyon na kung saan hahanap tayo ng mga Good Samaritan sa San Jose, Gumi, Lubao, Pampanga, kung saan gaganap si Kuya Cesar at si Nanay Jenny. Ito ay handog ng Solid Lubao Organization na sadyang nagmamahal sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa bayan ng Lubao, Pampanga. At sa hapon ito, hahanap tayo ng mga Good Samaritan. Sa pagkakataong ito ay natsyempuhan ni Nanay Jenny at Kuya Cesar ang isang bahay at isang matanda. Humingi sila ng tubig at biskwit at tignan po natin kung ano ang magaganap sa oras na ito. At tila lumabas si Nanay upang bigyan sila ng tubig. Isang successful na mission ang naganap sa araw na to. At halina, sorpresahin natin si Nanay.
Anong pangalan mo, Nay?
Mirna.
Nanay Mirna, ano pong apelyido?
Peña po.
Nanay Mirna from San Jose, Gumi. Siyempre, bago natin na pasalamatan mo natin si Kapitan Amado de la Cruz sa pagpayag niya. Nay, kami po yung Solid Lubao Organization. Pakita mo yung Solid Lubao, pangalan.
Solid po, solid.
Lubao. So, meron po kami social experiment. Sila po ay magpapanggap na nanghihingi ng tubig o kahit ano man yung pwedeng hihingin. At dahil nakita po namin ang kabutihan ng inyong puso, Nay, bilang pasasalamat po ng Solid Lubao sa inyo, tanggapin niyo po itong 1,000 pesos.
<laughs>
Kami ang nagpapasalamat kasi na hindi po kayo nagdalawang isip na tumulong sa mga kasama po namin.
Hindi nga ako ng tinapay talagang bankrupt yung
Oo, bankrupt yung tindahan, oh. Oo.
Ayan, kahit konti lang, maliit lang na bagay yan, Nay, pero tanggapin po ninyo.
<laughs> Bankrupt yung oh, bankrupt yung tindahan, oh.
Po, sana marami pa po kayong tulungan na kagaya niyo.
Oh, picture, picture.
Oo nga po. Thank you po.
Eh, umiyak si nanay.
Okay na yun, Nay.
Kalimutan niyo, thank you po. Solid Lubao, ma'am.
Ako po magpapasalamat sa inyo dahil malaki tulong sa inyo.
Picture.
Siyempre sa Solid Lubao, Nay. Dahil ito yung Solid Lubao.
Salamat po. Salamat po sa inyo.
Pa-picture ka, pa-picture, pa-picture.
Maraming salamat po sa inyo.
Nagpapasalamat sa inyo. Sige po, Nay. Sabi nga, kung ano ang mabuting dinudulot sa kapwa, mabuti din yung ibabalik.
Ay, kung meron lang pala talaga ako.
Nagtagumpay tayo sa ating misyon at sa pangalawa, atin siyang kilalanin kung sino ang susunod na Good Samaritan ng Barangay San Jose, Gumi, Lubao, Pampanga. At sa oras na to ay kinakausap ni Nanay Jenny at Kuya Cesar ang ating Good Samaritan. At dito, panoorin natin ang mga pangyayari na talagang makakabagbag ng ating mga damdamin.
Hello, Tang. Good morning po.
Ay, mapali po. Keni po, longos kayu.
Keni na
Ay, po talaga po magpalimos, kuya. Kaya po, social experiment.
Hindi ka po pala mapali po.
Keni na po.
Ayan po, good morning So, nanu lagi tatay?
Good morning po.
Ano kayo po?
Kay Ramil Guevara.
So, i Tatay Ramil Guevara, so, reng kayabe tamu pung artista, memie la pu, meglimos la pu, at memie yang 40 pesos si Tatay. So, ining 40 pesos a ini, maragul ne pung bagay ini, reng aliwa, barya. Kaya bagay, dyan barya ya ing binye da, basta laus keng lub da, pamanyaup. So, ing obra na pu kanung tatay is
Kung manasan.
Manasan ya pu.
Pagaldawan ku pu.
Yan. So, yan.
Para po ng pamilya.
Yan po ring pamilya, mangalati la pa pu ring anak na. Ngeni tang uling mayap kayu pu pusu, ngeni ing binye yung 40, palitan taya pu.
Ay, dakal po, dakal po salamat po.
Opo. Siyempre, uling dinenan yu keng 40, tipunan mi la pu reni.
Ay, dakal po, dakal
Ay, balik mi ya rin pu.
Ay, Diyos ko.
Balik na So, ngeni, meka 1,040 na pu.
Dakal po, dakal salamat.
Malati ya mu pung bagay na pera.
Dakal po salamat.
At siya pu keng Solid Lubao.
Ay.
Solid Lubao pu.
Salamat po.
Siyempre, minyad ke pung permiso kang Kapitan Amado de la Cruz na mag-experiment kami keng Barangay Gumi. Siyempre, congratulations pu dahil mayap kayu pu pusu. Mayap yu pusu, yan.
Dakal salamat.
Yan yan. Sana marakal kayu pa pu asopan.
Makalaki yan, makalaki.
Opo, dakal po salamat.
Yang panyali yang abyas, so ano na naman po pwede.
Opo, may maragul pong bagay.
Saludo ako sa kabutihan ng puso ni tatay. At sa pangatlong pagkakataon, ating kilalanin ang ating susunod na Good Samaritan. Ako ay pumwesto sa gilid upang hindi mahalata ni nanay na ako ay nagbibideo sa kanila.
Kuya Rex, pakita natin yung bahay niya. Tapos nagtitinda daw siya ng sari-sari yun, Kuya Rex po.
Sari-sari po.
Pati mo na ta sapatos sindayo.
Ali po.
Ah, sama
<laughs> Karen.
Yan po yung bahay.
ko.
Ali po. Tapungan na ako kaya
Yan. Yun lang yun po yung bahay niya.
Oo, tapo meron kayo Santo Tomas.
Ay Santo Tomas? Sino yung anak mo Santo Tomas?
Tapo naman.
Maluwag naman.
Bukan laban
Dito na lang siya.
Kay Lubao.
Ito yung kwarto niya.
Ay, kumubalong kanya kahit ay Lowe.
Lapag niya. Dito siya nagluluto.
Taga Santo Tomas ko po kasi eh.
Tangmaluyang pa si Lowe. Kaya ko naman po.
Ano pa nga niya randanay?
Adwa mo pong peso, hindi na ko nalibay ako.
O, alam na, ano eh.
<laughs>
Ang buri lang so, pag kasi
Oh, manya daw ka, hanggang
Pero yung utang nay, magkano yung laman ng bulsa mo?
<laughs> Penyali ko naman po eh.
Papin ko baga, tang pera mo, ilang pemunan mo po eh.
Opo, 1.5 makanyan po.
So ngayon eh, pag po ating sinali, may gisa na rin, sali na ko na naman no.
<laughs>
Baga dudurot na po eh.
Opo, dudurtya mo po ng 1.5 po.
Iba't rugo, sukli mo pa yata rin, tabi niya mo pa na
Opo.
Ipo pinyali yung 1.5.
eh.
Opo.
So, puuna na po, 1.5.
Opo.
Tapos menyagla pa po.
Menyag pa.
Sukli na pa po yata yung 5 pesos.
Ali mo po.
Ngene po, ayan.
O, tapos kumanyad kami na naman, o yan. May parakal na po.
May parakal ke.
Isa kaya pong manyag chichirya, tama ba ito?
O, pwede po.
Oo.
Oh.
<laughs> Ay, may bali po.
Ala, nakapunan na eh. O, di ba? So, inanay, ikit tayo po, yung kaya pa na ni kayang puso, na sumaup, na padurot niya mo po yung kayang kabiyayan, tinda, mamoking milabas.
Thank you.
So, ngayon, dahil mayap ka puso, nay, at ikami po rin, Solid Lubao, Solid Lubao, ini po lago na ng grupo me, tanda na niya po, Solid Lubao. Uling yung Solid Lubao po, kami na ni kaming founder, Ma'am Beth, yung Solid Lubao po, solido yung sasaw, kareng kabalen, solid kaya pong sasaw. At ngayon, bilang kapalit na nitang binye mo, nay, congratulations, tanggapan niya po yung 1,000
Manyaman kay puso. 5 pesos.
Ay, thank you po.
pesos.
<laughs>
Diba? O, ngayon po kanya, nay, dagdag mo na yung punan mo
Marakal po, salamat.
Dagdag ya po
kanya, nay,
Opo,
punan.
po.
opo.
Adyang si Chiria Buko,
Apo.
Opo.
Ngayon po, sabi po kay Solid Lubao.
candy, biscuit,
Oh, salamat po. Dakal po salamat kayo pong binigay. Tulong.
Magpasalamat tapo kayang founder tamo, Ibet Macbaronto.
ang powder, Beth, Madam Beth Mac.
Wag pa daw.
Opo.
Madam Beth po, salamat po.
Siyempre, ratang may gloko kaya ratang may nyag, may panggap na nga sabi mo kareta.
Oh, salamat po.
Una niya tang dos por dos mo, kaya ngayon na kaya.
Maraming dakal po, salamat po.
O yan. Walwal na pasibayu, Teng.
Balik ya, balik tayo siyempre kay
Balik yung pera na.
More blessing ya pa ini.
Opo. Salamat po.
Salamat po, Nanay.
Gagastos at itang 5 pesos, blessing ya po.
Oo, amen.
Siyempre, Nay, sa nung nanung gagawan mu karing kapara mung tau, sana i-bless na ka pa ning Lord, di ba?
Mas dakal pa po yung datang.
Amen, ana, ditak ing binye mu, pero uling laus ya king pusu mu, Maragul ing binalik na ning Ginu keka.
Opo.
So, sana pagpatuloy yu po ing pamanyaup yu po, Nanay.
Opo.
Dakal a salamat. At metung kayu pung mayap a kabaryu kening San Jose Gumi, Lubao, Pampanga. Siyempre, kang Kap, keng pamagpayag na kekami, Kap Amado de la Cruz. Kap Amado, thank you pasibayu po yan. Dakal na pasayang kabaryu yu po. Thank you, Nay. Muna na kayu po, Nay.
Dakal kayu salamat.
Sige po. Thank you po. Salamat po.
Thank you naman po.
Abot langit ang tuwa ni nanay sa hinatid nating blessing sa kanya, hatid ng Solid Lubao. At ngayon, ang huli nating Good Samaritan, ating tutukan at panoorin at kilalanin ang pamilyang ito, kung ano ang kanilang maidudulot sa ating mga artista na si Kuya Cesar at Nanay Jenny. Sila ay humingi ng lugaw at tubig na maiinom sa ating Good Samaritan. Matapos nga silang bigyan, ay tayo na ay lumapit at nakipagkwentuhan.
Ganito po, ha. Papanggap lang po sila. Kasama po namin yung mga yan.
Kasama po namin.
Experiment lang po kami.
Naghahanap po kami ng
Siyempre, shout out natin si ano, tuloy talaga siya. Siyempre, shout out kay Kapitan Amado, ano, de la Cruz, thank you, Kap, ha, sa pag-welcome mo sa barangay sa amin sa Gumi. At siyempre, dahil po sa kabutihan ng iyong puso, hindi na namin patatagalin. Bilang kapalit ng iyong pagtulong,
Anak ke po.
Yes po, hindi po. Kunin niyo po. Hindi po, hindi po, kunin niyo, hindi po. Oo, bibili ko sa inyo.
Maraming salamat.
Galing po yan sa Solid Lubao. Solid Lubao, organization namin dito sa Lubao. At nagsa-experiment kami. Ang sama, gewa ne parugong ating problema king isip.
May kesinugan na kanu.
Tapos na sila
Sabi ko,
Actually, pang-apat kayo sa mga napunta namin sa Barangay San Jose Gumi. Mapapanood niyo yan sa Facebook po mismo.
Ah, ganun po ba?
Meron kaming organization, Solid Lubao. Ang Solid Lubao, marami kaming ginagawang segment.
Opo.
Tulad niyan, social experiment. Meron din kaming Lusob Bahay. Babalik kami dito dun sa Lusob Bahay naman. Parang Bulaga.
Sugod bahay pala sinusubuan sila.
Hindi, ang gusto kasi ano, sinusubuan.
Experiment. Nag-experiment lang. Ano yung nasubukan sila.
Ubusin nyo yan. Wala tayong mga kailangan nyo ubusin yan. Ginusto nyo yan. Ano nangyari?
Galing, galing, galing.
Okay.
Malisangan.
Goto, tokwa. Wala na kata tokwa.
Wala na kata Wala na kamalisangan. O, tas sugod na kami kay hospital.
Yarita na, yarita na.
Kapalo kay mga.
Ano masasabi mo tayo sa Solid Lubao?
Salamat po.
Ay, kaya ka to.
Siyempre, kami ay ano, siyempre kami ay nagpapasalamat po kami sa inyo sa kabutihan puso na ginawa nyo sa mga kabalan natin.
Kaya sunugan ka. Siyempre.
Siguro kung di man totoong ganyan na nangingi talaga sila, talagang tutulungan nyo naman eh. Kasi nakita naman namin yung good heart ninyo lahat, yung pagsaserve natin, nandun kami sa gilid, Diyos ko. Yakbal, makanano king kanya ng video ko. Hi, ayun oh. Oh, so yun. Siyempre, sabi nga,
Trisha, opo ate.
hindi lang kayo pagpapalain ng financial, pagpapalain kayo ng blessing ng ating Panginoon sa ginagawa po ninyo. So, kaya na sa mga taga San Jose Gumi, suportahan po ninyo yung business nila, yan, no? Wow. Ang mga kabalen natin, ano, kung ang Lubao, wow Lubao, dito sa Gumi merong wow Lugaw.
Wow, lugaw.
Wow Lugaw. Oo.
Nanay, tapos, maganda yung
Palago na pa ning magtinda, wo,
Diba?
nagtitinda.
Dalaga ya po yan, dalaga ya po.
Dalaga po nila, available.
Ayan.
Pero hindi po totoong medyo-medyo yan, baka
At wali po, ne, ali po.
Opo, biro-biro mo po ito.
parang yung dati ginawa nito. Silang dalawa yung nagpanggap. Ginawa naman yung pipi. Pipi po yung kasama ko. Ano? Paano ako magsasalita na ginawa kong pipi? Ano?
Kinain na ka pala talaga.
Wa, te, ginaya talaga.
Aba, ako taga okay pambulog.
Ayun ha. Maraming salamat po. Ano pong pangalan niyo?
<laughs> Sabay manakit.
Rina. Luna. Rina.
Tuna ka
Lina, Lina,
Lina, Lina.
Lina Runa.
Luna,
Lina Luna.
Luna,
May ano din
Lina Luna.
May YouTube channel din kami, CSR TV.
Cesar TV, Direk Ronnie Makali Kasangga Vlog, ayan po. Tapos siyempre si Trisha, ayan.
Trisha.
Ayan guys, ha, supportahan po ninyo yung lugaw. Masarap po yung lugaw. Ayan.
Take out ko na.
Papa-plastic pa namin.
Sige, may plastic ka na. Pa-take out ko na.
So, ikasal natin yung goto.
Isang matagumpay na mission ang naganap sa araw na to sa aming mga Good Samaritan. Isa lamang pong patunay na kayo ay may busilak at malaking puso. Nawa pagpalain kayo ng ating Panginoon at patuloy na pagpalain ang inyong kabuhayan upang sa ganon ay lumago at ingatan nawa kayo ng ating Panginoon ang inyong pangangatawan at kalusugan. Maraming salamat po sa aking mga kasama, Kuya Cesar, Nanay Jenny, Kuya Rex, Kuya Randy, Ate Lu, Ate Labs Ruby, at syempre Tita Cecil and Ate Grace, syempre kay Ian at kay Zia, at syempre lalong-lalo na kay Madam Beth McBrown, ang aming founder, sa kanyang kapatid na si Tito Efren, at ang ating kasamahan dito sa San Jose, Kumi, na tumulong sa atin. Kay Kuya, maraming salamat sa iyo. At syempre sa buong Solid Lubao member, BOD, at sa ating mga officers, maraming maraming salamat sa pagsuporta po ninyo sa ating Good Samaritan Mission, hatid ng Solid Lubao Organization. Mabuhay ka, solido ka, Solid Lubao. Muli, abangan po ninyo ang aming mga susunod na segment, hatid po ng Solid Lubao. Maraming maraming salamat po at patuloy po kayong mag-iingat at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. To God be all the glory.